Isang mapagpalang araw naman mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Marcos, Kabanata 11, Kabanata 12 hanggang 14, tapos dediretso po tayo sa 20 hanggang 26. Sabi dito, kinabukasan nang pabalik na sila mula sa Bitanya, si Jesus ay nakaramdam ng gutom. Nakita niya sa di kalayuan ang isang malagong puno ng igos. Nilapitan niya ito upang tignan kung may bunga. Dahil hindi pa panahon ng igos noon, wala siyang nakita kundi mga dahon lamang. Kaya't sinabi niya sa puno ng igos, wala nang makakakain pa ng iyong bunga. Ang sinabi ng iyon ay narinig ng kanyang mga alagad. Verse 20. Kinaumagahan, pagdaan nila ay nakita nilang natuyo ang puno ng igos hanggang sa mga ugat nito. Naalala ni Pedro ang nangyari dito, kaya't kanyang sinabi kay Jesus, "Guro, tingnan ninyo, patay na ang puno ng igos na isinumpa ninyo." Sumagot si Jesus, "Manalig kayo sa Diyos. Tandaan ninyo ito, kung kayo'y mananampalataya sa Diyos at hindi kayo nag-aalinlangan, maaari ninyong sabihin sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat. At ito nga ay mangyayari. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon. Kapag kayo tumayo upang manalangin, patawarin muna ninyo ang nagkasala sa inyo, upang ang inyong mga kasalanan ay patawarin din ng inyong amang nasa langit. Ngunit kung hindi kayo magpapatawad, hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong amang nasa langit." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. So dito mga kapatid, ang ating pong pag-aaralan, ito po ay tungkol sa pananampalataya na sinasabi ng ating Panginoon na kung tayo mananampalataya at hindi nag-aalinlangan, ay ating ang matatanggap, no, anuman yung mga bagay na hinihingi natin sa Panginoon. Ang nangyari po dito sa binasa po natin, ito po yung sinumpa ng ating Panginoon, yung puno ng igos, no? Kasi sabi nga doon, nang nagutom yung ating Panginoon, ay nakita niya itong puno ng igos, no? Napakalago, napakaraming dahon. Pero Nang nilapitan ito ng Panginoon, ito ay walang bunga, no? At dahil doon, kanya itong isinumpa, no? Ang reason bakit wala itong bunga kasi nga wala pa sa panahon, no? Ibig sabihin, hindi niya pa season, hindi pa panahon para magbunga yung puno ng igos na yon. Kaya siguro sasabihin ng iba, siyempre paano magbubunga yon? Wala namang, hindi niya pa season, no? Hindi niya pa panahon para mamunga, no? Pero ang pinaka-point dito mga kapatid ay yung pananampalataya. Ano ibig sabihin yung pananampalataya, mga kapatid? Hindi yung nakabase sa panahon. <laughs> Di ba? Ang pinapakita dito mga kapatid is beyond minsan sa mga normal na nakikita natin o mga pangyayari sa ating paligid. Di ba? Ano yung mga hindi normal? Siyempre, katulad niyan, ang ating Panginoong Hesus ay lumakad sa ibabaw ng tubig. Di ba? Na pinapakita na sa atin kung tayo may pananampalataya sa Panginoon, no? Yung mga problema sa buhay natin ay nasa ilalim lang yan ng ating mga paa, di ba? Imbes na tayo ay lulubog sa problema, kung tayo may pananampalataya, pagtitiwala sa Panginoon, hindi tayo mapapailalim sa problema, kundi tayo ang umaapak sa problema. No, yung problema nilalakaran lang natin at hindi tayo ang inaapakan o yung nalulunod sa problema. Diba? At nang sinabi niya ito, yung pagsumpa niya sa punong igos na yon, ay narinig ito ng mga alagad. Pero natuyo ang punong igos nito, yung nakita nila, no, kinabukasan, nang nadaanan nila yung puno ng igos na yun, napansin ng mga alagad na yung sinumpa ng ating Panginoon punong igos, ito po ay natuyo. At dahil doon, sabi doon, si Pedro ay lumapit sa ating Panginoon at sinabi na yung kanyang sinumpang puno ng igos, sabi niya, "Guro, patay na ang puno ng igos na sinumpa ninyo." No? Kaya doon sinabi ng Panginoon, sumagot si Jesus, "Manalig kayo sa Diyos." Yun ang ano niya eh, yung pinakaano ng Panginoon, manalig kayo sa Diyos. So ibig sabihin, yung salita na sinabi ng Panginoon sa punong igos na ito, ng kanyang sinumpa, no, na hindi na makakatikim ng bunga ang sinuman sa bunga ng igos na ito ay natupad at nangyari, di ba? Talagang nangyari. So sabi niya doon, ang pinaka gusto iparating ng Panginoon dito sa mga alagad na ito, hindi po yun aksidente. Talagang may purpose ang ating Panginoon bakit niya sinumpa yung puno ng igos na yun at narinig ng mga alagad yung kanyang binitawang salita upang ang mga alagad na ito ay turuan sila kung paano manalig sa Diyos. Yun ang pinaka niya eh, gusto ipaabot ng Diyos eh. Kaya nga, nang ibinalita ito ni Pedro sa ating Panginoon ang kanyang sinabi, ang response ng Panginoon, sumagot si Jesus, manalig kayo sa Diyos. No? Yun ang pinaka-point niya. No? Manalig kayo sa Diyos.
Tandaan ninyo ito, kung kayo'y mananampalataya sa Diyos at hindi kayo nag-aalinlangan, maaari ninyong sabihin sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalon sa dagat, at ito'y mangyayari. At ito ay mangyayari. No, kung isipin natin, napaka-imposible na sa isang puno na ikukuman mo ang isang bundok, no? Isang bundok pala, na tumalon, oh, umalis ka riyan at tumalon sa dagat. Napaka-imposible yun eh. No? Pero ang pinaka-point doon mga kapatid is yung pananampalataya, walang imposible sa taong may pananampalataya sa Diyos. Diba? Kasi nga sabi, walang bagay na imposible sa Diyos. No? Mapangyayari ng Diyos ang lahat ng bagay ayon sa ating pananampalataya sa Kanya. Diba? So, kaya napakahalaga yun eh. No? May mga bagay sa buhay natin na kung hindi dahil sa pananampalataya natin, hindi natin magagawa eh. Diba? May mga problema na dumarating sa buhay natin na kung sa atin lang kakayanan, hindi natin kayang sulbahin eh. Hindi natin kayang solusyonan. Di ba? May mga kagipitan, problema sa loob ng ating tahanan na kung tayo lang, mahihirapan tayo paano natin aayusin, no, yung bawat relasyon sa loob ng ating tahanan. Pero makikita natin pag pinagkatiwala natin sa Panginoon, tayo nanalig sa Kanya, ang Diyos gagawa ng paraan, no? Ang bawat isa sa atin ay ibibabaguhin, no? Talagang huhubugin ng Panginoon. Siyempre, bago sila, tayong uunahin, di ba? <laughs> Kasi siyempre, bago yung mga tao sa paligid natin, tayo dapat yung unang baguhin ng Diyos, di ba? Kasi baka mamaya tayo pala yung may problema, <laughs> di ba? So, yung pananampalataya eh, no? Sabi doon, napaka-imposible yun, di ba? Nasa isang bundok, ikuman mo yung bundok na yon na umalis at tumalon sa dagat. Di ba? Siguro yung mga nakakarinig na yun, napaka-imposible. Di ba? Napaka-imposible naman ang hinihingi mo. Di ba? Parang hindi naman yung mangyayari. Di ba? Kaya nga, sa isang illustration, no, palagi natin naririnig yung dalawang farmer, di ba? Yung isa may pananampalataya sa Diyos, eh may tag-init ng araw na yon. Yung buong taon na yon ay tag-init. Talagang base sa ano is hindi daw uulan sa taon na yon. Yung isa, hindi siya nagtanim, no? Kasi sabi niya, tag-init eh, di ba? Masasayang lang yung tinanim ko. Kapag nagtatanim ako, masasayang lang yung pawis ko, yung panahon ko, eh tag-init eh, di ba? Pero yung isa, may pananampalataya sa Panginoon, ang ginawa niya, prepare niya yung kanyang bukirin, no? Inararo niya, prepare niya. Kasi yung pananampalataya niya, pauulanin ng Diyos, di ba? So, ganun eh, no? Beyond, no? Katulad sa time ni Noah, iutos ng Panginoon, magtayo siya ng arko, di ba?
Eh, doon pa sa tuktok ng bundok. Eh, sabi ng mga tao, ay nasisiraan ng ulo itong si <laughs> Noah. <laughs> Di ba? Kaya minsan, siyempre, pag yung mga tao talaga, minsan ang tingin nila sa mga taong nananampalataya sa Panginoon, eh, parang mga baliw, no? Kasi parang imposible naman yung ginagawa nila nito, no? Katulad sa atin, di ba? Si kay Brother Mike, di ba? Yung payong pinababaliktad, no? Sasabihin ng mga tao, mga siraulo to, di ba? <laughs> Nakita nila lang umuulan eh. Dapat yung payong na ano eh, dapat pinoprotektahan ka. Siyempre, sa natural talaga na, no, sa normal na paggamit ng payong, yung payong dapat ay mag-ano sa'yo, protekta na hindi ka mabasa. Tapos ipapabaliktad ni Brother Mike, di ba? Kasi sabi niya, dapat nating saluhin yung biyaya. Kasi pananampalataya mo yun sa Panginoon eh. Di ba? So minsan yung pananampalataya kasi minsan hindi yan maunawaan ng tao eh. Di ba? Pero naunawaan ng Diyos. Di ba? Kasi yun ang ano mo eh. Kaya nga may mga tao na binigyan ng gift of faith, no? Na talagang hindi mo matatawaran yung kanilang pananampalataya sa Diyos. Di ba? Minsan parang sa tingin mo, napaka-imposible naman ang hinihingi nito. Katulad yung ano, yung isang kasister natin, no? Si Nanay Lolit, no? Sumalangit nawa yung kanyang kaluluwa, di ba? Isang manggagawa po natin, no? Sa ubasan. Yung baboy niya, yung kanyang inahin na baboy, pinagpray niya, no, na magkaroon ng ano, ng 20, no, 20 na biik. Sabi ng mga ano niya, mga kamag-anak, sina, panasisiraan ka ba ng ulo, di ba? Eh siyempre yung masyado ng malaki yung hinihingi mo, no? 20, no? Sa isang ano, sa inahin mo, na inahing baboy mo. Pero ganun yung pananampalataya niya. O anong nangyari? Nang nanganak yung kanyang inahin, no? Ang dami, no? So kahit yung ano, naging 20 yung anak ng ano niya, yung biik ng naging biik, no, ng kanyang inahing baboy, di ba? So yung pananampalataya niya eh, <laughs> di ba? Sabi niya, sa ipapadede yan, eh kulang yung dede ng ano, ng inahin. Eh gano'n yung pananampalataya niya. O so nangyari, di ba? Para sa iba, parang hindi naman ano, hindi ka panipaniwala. Eh gano'n talaga. Yung pananampalataya kasi minsan, talagang kuminsan hindi ka panipaniwala, pero maniwala ka. <laughs> Ganun yung pananampalataya, no? Yung parang hindi mo pinaniniwalaan, yung parang hindi ka panipaniwala, doon kumikilos ang tunay na pananampalataya. <laughs> Diba? <laughs> Amen. Ganun yan eh. Diba?
Kung saan na parang sa tingin mo, hindi ka panipaniwala, doon kumikilos ang pananampalataya. Praise the Lord. May pang-reels na naman tayo. Kaya't sinabi ko sa inyo, ano man ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo. Di ba? Ganun eh. Kapag tayo humingi sa Panginoon, sabi doon, maniwala na kayong natanggap nyo na yon. Kaya nga may kanta na, angkinin mo na, answered prayer ka na, angkinin mo na. Ganun talaga eh, di ba? Bakit ka pa nanalangin kung hindi ka naman pala naniniwala na tatanggapin mo yung hinihingi mo sa Diyos? Di ba? Eh di nagsasayang ka lang ng oras mo, di ba? Parang niloloko mo lang sarili mo, di ba? <laughs> Kaya nga tayo nananalangin sa Panginoon kasi naniniwala tayo eh. Yung pananalangin, isa na yun ng act, no? Isa na yun ng pamamaraan na tayo ay nananampalataya sa Kanya. Kaya nga tayo humingi, kaya nga tayo nananalangin sa Panginoon kasi nga naniniwala tayo na tayo sasagutin ng Diyos. Di ba? E ba't ka pa mananalangin kung ikaw mismo nagdududa sa hinihingi mo sa Panginoon? Pero siyempre, hindi pa rin natin dapat, di pa rin natin dapat na ipawalang bahala. Siyempre, yung kalooban pa rin ng Diyos yung magaganap, di ba? Ganun pa rin yun. Kapag tayo humingi sa Panginoon, tayo ay nagtitiwala sa Kanya, may pananampalataya sa Kanya, pero ang pinakaano pa rin natin is yung maganap yung kalooban ng Diyos, no? Kasi kung kalooban niya ng Diyos at talagang alam ng Panginoon na yung hinihingi natin ay makakabuti para sa atin, ipagkakaloob naman niya ng Diyos sa atin. Amen po. Kaya sabi doon, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo. So, ibig sabihin ganun yan. Pag tayo ay may pananampalataya, tayo nanalangin sa Panginoon, ano man yung hiningi mo sa Panginoon, angkinin mo na, i-claim mo na natanggap mo na, at ang sabi doon, matatanggap mo nga. Di ba? Kasi ganun naman talaga, nagwo-work yung pananampalataya, mga kapatid. Di ba? Kasi kung tayo ay nananalangin at tayo mismo ay parang nag-aalinlangan, kung tutugunin ba ng Diyos yung hinihingi natin, no? Parang yung isang tao na humingi ng four wheels na sasakyan sa Panginoon. Eh, ilang buwan na, hindi pa dumarating. Kaya nagdalawang isip na, sabi niya, parang baka mahirap naman masyado yung hinihingi ko, Lord. Sige, tricycle na lang, no? Imbis na four wheels, three wheels. Eh, ang problema, ibibigay na sana yung anghel ng Panginoon, ipapadala na sana yung na answer prayer, yung budget mo, no? Para makabili ka ng four wheels, eh, nagbago isip mo. Na, di ba? Hindi ka kasi mapanghintay. <laughs> Yan. O, tapos yung tricycle mo, inabot ng ilang buwan, wala pa rin. Sabi mo, Lord, <laughs> parang hirap na hirap yata. Eh. Parang imposible yata magkaroon ako ng 3 wheels. O, sabi mo, Lord, oh, sige Lord, 2 wheels na lang, no? <laughs> 2 wheels na lang, kahit bike na lang, Lord, kahit bike na lang. No? <laughs> Hanggang bandang huli, ilang buwan, wala pa rin. O, sabi mo na lang, o, sige, tsinelas na lang, Lord. O, di ba? <laughs> <laughs> Sinabi mo, tsinelas, oh, hindi pa inabos na ng 24 hours, nandyan na. <laughs> Kasi minsan tayo kasi, sabi nga ng Panginoon, huwag umasang may tatanggapin ang sinumang pabago-bago ng isip at hindi alam kung ano ba talaga ang nais. Yan. So dapat hindi pabago-bago ng isip. Kung ano man ang hiningi natin sa Panginoon, panampalatayanan natin na ito'y magaganap at ito'y magaganap na. Pero siyempre, patuloy pa rin, no, yung isip natin, yung kalooban pa rin ng Diyos. 'Di ba? Kasi kapag kalooban ng Diyos, yung hinihingi natin, 100% ako nakakasigurado, answer prayer tayo. <laughs> Kasi kalooban ng Diyos yun, 'di ba? So, kaya nga kapag kayo'y tumayo upang manalangin, patawarin muna ninyo ang nagkasala sa inyo upang patawarin din kayo ninyong Amang nasa langit. Ngunit kung hindi kayo magpapatawad, hindi rin naman kayo patatawarin ninyong Amang nasa langit. So, alam naman natin, yung kasalanan natin, yun ang nagiging dahilan kaya tayo napapalayo sa Diyos. Diba? Sabi niya, hindi bulag, hindi bingi ang Diyos na hindi niya naririnig yung ating mga dalangin, di ba? Pero yung ating kasalanan, ito yung nagiging reason bakit hindi tayo marinig ng Panginoon. Kaya nga, tayo ay dapat humihingi ng tawad sa Panginoon kung tayo man ay nagkakasala. Bilang mananampalataya, mga kapatid, di ba? Eh, marami kasi minsan, pakiramdam nila dahil na kay Lord na sila, hindi na sila nagkakasala, no? Mga banal na sila. <laughs> No need na humingi ng tawad sa Diyos kasi banal na ako eh, di ba? Naglilingkod ako sa Panginoon, no? Banal na. So, hindi po ganun, mga kapatid. Kailangan natin humingi ng tawad sa Panginoon. At bilang tayo humingi ng tawad sa Panginoon, yung mga taong nagkakasala rin sa atin, dapat pinapatawad din natin. Di ba? Na kung gusto natin na yung pananampalataya natin na may hiningi tayo sa Kanya, maganap at matanggap natin, kailangan, mga kapatid, is malinis din, no? Marunong tayong magpatawad sa mga tao nagkakasala sa atin, di ba? Kasi ano yun ang Diyos eh, para madinggin tayo. Kasi sabi nga, di ba? Hindi siya bulag, hindi naman siya bingi, hindi niya nakikita, naririnig yung ating mga dalangin, pero yung ating kasalanan, yun ang nagiging sanhi o nagiging dahilan upang hindi natin matanggap yung mga bagay na hinihingi natin sa Panginoon. So yun lang, mga kapatid, no? Nawa ang Diyos patuloy na tulungan tayo na lumago sa ating pananampalataya at patuloy na dinggin ng Diyos ang desire ng ating tagipuso, ang ating puso na maganap ito at mangyari sa atin, na patuloy pa rin na yung kanyang kalooban yung maganap sa ating pong mga buhay. So yun lamang, mga kapatid, at God bless sa ating lahat. Hallelujah.